So yan guys, bisitahin natin yung ating crypto. So na-stuck yung uh, ano binili natin kahapon, na-stuck dun sa ilang coins kasi pababa yung trend ng market kahapon. So yun nga, hindi talaga natin sila i pa give up. So hintayin natin na tumaas. Ayan. So meron tayong green dito, isa. So itong ano, pahabol lang to eh. So malaki pa rin yung ano, bagsak. May four point two percent kay Shiba. Tapos five percent, five point something kay Polygon, and Dogecoin nine percent. So matataas to. Pero yung binili natin kanina na Algo, so may taas siya na nag-increase siya ng two point seven six mula nung binili natin. Hintayin siguro natin ito na tumaas pa. Kasi I think tataas pa to eh. Bumaba siya ng konti eh. Ito, minuto lang to. Isang minuto. fifty-one bumaba. Kaya nandito siya eh. Taas niya. So ngayon, tingnan natin. Tayo tayo ng mga ilang segundo. Tingnan natin sell. seventy-one. Pwede na yata to. Ayan. Try natin. Sell natin. Meron tayong six pesos. Meron tayong six pesos na earn. Kasi pumasok tayo ng one sixty-six. Tapos kinuha natin siya ng one seventy-two. May natira pa. Ano ba yan? So yan. Natirhan pa si Algo. So dito na yung ano natin. Uh, hanap naman tayo ng ibang ibang pataas na coin. So yung ginagawa ko guys, sa akin lang naman to ah. I'm sure maraming magdi-disagree, lalo na pag maalam ka na sa crypto. Uh, usually kasi naglalagay ako ng savings doon sa mga savings like ito, sa savings ng Paymaya or sa GCash. May interest din naman siyang kinikita pero maliit lang. Tingnan natin itong i-sell natin to para malinis talaga siya. Sakit sa mata eh. Ayan, less than minimum siya guys.
Tignan natin kung pataas talaga to. Tingin ko pataas. Dapat hinayaan ko muna siya kanina. Kahapon, seventeen lang tong algo eh. Tingnan natin. Yung day niya, malamang bababa to mamaya. Bababa to guys. Sigurado. So, hanap tayo ng ibang coins na pataas. Quant. Maliit lang naman to eh. Kasi seventy lang siya, one seventy. So, ito medyo pababa siya oh. Mabulusok yung ano niya mula kanina. One hour ago.
Four, five, six, seven, eight, nine,
Kaya nagloloko talaga si ano pag one seventy-two.
one,
Nagloloko talaga si Maya pag pa-hype yung ano market.
two,
Puro green kasi. So I think magsi-switch na talaga ako sa Binance guys. Kasi
four,
napakataas nung ano dito, gas fee. Mahirap siyang habulin. Baka kung sa Binance ako kahapon, baka may profit na ako. Hahabulin mo pa kasi yung ano eh, yung pinambayad mo sa gas fee.
eight, nine,
Sa Polygon, saka siya. Hanap tayo ng ano. Ito, pababa siya oh, the past few hours. So, malamang arangkada to. So, kuha tayo dito siguro. Kasi pababa siya eh. So, ubos natin to. Uy, bakit? Ba't nag-password? So, yan guys. Kailangan natin yan, kailangan natin mag-login. So, yun lang yung kukunin ko. Update ko lang kayo guys pag nakapag, um, take profit tayo.
one.